Bagsak sa kamay ng batas ang dalawa sa itinuturing na kabilang sa Top 10 Nueva Ecija Provincial Most Wanted Persons matapos masakote sa magkahiwalay na lugar sa lalawigan. Sa ulat na ibinahagi ni Police Provincial Director Colonel Richard V. Caballero, kinilala niya ang mga nasakote na sina FIDEL IBARRA y Tulio, 29 anyos, mula sa Barangay Cavite, Guimba, na nakatala bilang Top 4 at ARIEL BANGIBANG y Santiago, 36 anyos, mula sa Barangay Daan Sarile, Cabanatuan City, na Top 9 naman sa buong probinsya. Binanggit pa ni Caballero na nagsagawa ng magkahiwalay na Manhunt Charlie Operations sa kanilang mga Area of Responsibility ang mga otoridad na nagresulta sa pag-aresto sa mga nasabing Most Wanted Persons. Si FIDEL IBARRA ay may kasong Statutory Rape, samantalang si ARIEL BANGIBANG ay sa kasong paglabag sa Republic Act 9165. Nakakulong na ngayon ang dalawa at walang inirekomendang piyansa para sa kanilang pansamantalang kalayaan.